Muling nagbabalik ang inyong lingkod, Mister Yoso Recap.
Ang mga disenteng babae dito sa Pilipinas hindi umuwi ng ganitong oras.
Joyce Jimenez ulit tayo mga kayoso sa pelikula niyang ito noong taon pang two thousand, na kung saan ang kwento ay umiikot sa isang binatang namulat na sa kahirapan ng buhay, sanay na sa mga nakakabinging dagandong ng mga train, nakikipatintero sa kapahamakan, o sa madaling salita, ay batang riles kumbaga. Sabi nga nila, ang buhay ay parang sugal, kaya itong si Danny ay isinusugal na lamang niya ang kanyang kapalaran. Talamak pagdating sa anumang pustahan, kahit ano o kahit saan, malas man o sa swertehan. Ngunit sa likod ng mga bisyo niyang ito, hawak o bataan naman siya ng isang maimpluwensyang tao at ito ay si Bembol Kalbo ay este Bembol Roco pala. At ang tungkulin niya ay ang kolektahin ang mga pumapasok na pera sa mga pasugalan ni Kalbo, at isusumiti niya ng walang labis walang kulang dahilan upang siya ang pinakapaborito, na siyang ikinaiinis tuloy ng mga kasamahan niya lalo na itong si Berto, na nakatoka naman sa mga kasino. Pero ang lahat ng kabutihan at katapatan ni Danny sa kanyang among kalbo ay parang bulang maglalaho nang makilala ba naman niya ang nag-iisang pantasya ng bayan na si Bea, na laking Amerika pa, liberated kumbaga. Kaso may nagmamay-ari na nga lang dito kay Bea kaya tamang pasikat na lang si Danny na puring-puri naman ang taglay niyang kagwapuhan at ang husay niya sa pagtusok, pagtusok gamit ang tako ng billiard, na talagang sureball ang matatamaan. Bad trip tuloy si B F nang makahalata dahilan upang mawala ang focus nito sa paglalaro na naging dahilan ng kanyang pagkatalo, na haantong tuloy sa isang gulo dahil sa kabastusang hindi magugustuhan ni Danny, na hindi na pinalaki pa dahil sa pagkontrol sa sarili, at ibinalik na lamang niya kay Bea ang perang ibinayad sa kanya ng mokong. Dahil sa taglay na karisma ni Bea, na hindi na mawala-wala pa sa alaala ni Danny, dito na niya papasukin ang mundo ng kasino na halos ikinatulala naman ni Berto dahil sa sobrang hindi makapaniwala. Dahil talo na at naubusan na ng pera si Bea dahil sa kamalasan at ayaw pa naman siyang pahiramin ni Berto dahil walang may papalit o collateral kumbaga, ay dito na nagkaroon ng pagkakataon si Danny upang ipagpatuloy ang laban sa pwesto ni Bea, at sa kabutihang palad ay sinuwerte naman si Danny. Pinasalamatan pa si Bea at pinakiusapan na huwag na huwag raw itong aalis o tatayo sa kinauupuan niya dahil siya ang swerte nito, at nagpatuloy nga ang mga panalo para kay Danny, na maging itong si Bea ay nahawa na rin sa kaligayahang nadarama na ng binata.
Doble-doble tuloy ang kaswertehan ni Danny dahil matapos ang naganap sa kasino, heto naman ngayon siya at kasama pa rin talaga niya si Bea at kapag ganitong eksena na, mapapasana all ka na lang talaga. Kinabukasan ay heto ulit sila na magkasama na naman ngunit sa pagkakataong ito, ay dito mamumuo ang isang plano para sa kanilang dalawa, na kung saan ay kailangan raw nilang magsanib puwersa para sa muling pagsabak nila sa kasino. Siyempre kakailanganin naman nila ng malaking halaga kaya itong si Bea, ibinenta niya ang ilan sa kanyang mga alahas habang itong si Danny naman ay walang ibang mapagkukunan dahilan upang mapaginteresan niya ang mga nakukolekta niyang pera sa mga pasugalan ni Bembol Kalbo. Binalaan at pinaalalahanan tuloy siya ng kanyang kaibigan na si Solomon na kasama niyang nagtatrabaho kay Kalbo, na wag na wag raw nitong papakialaman ang mga koleksyon dahil siguradong ikakapahamak niya kung sakali. Kaya lang mukhang desidido na yata si Danny sa kanyang binabalak, na siguradong sigurado pa sa sarili na mananalo sila ni Bea. Hanggang sa makikita na nga natin ang dalawa, na tuluyan na nga nilang isinakatuparan ang kanilang napagplanuhan, ngunit sa kasamaang palad ay natalo lang sila at unti-unting naubos ang kanilang mga pera. Sumuko na si Bea ngunit itong si Danny ay nagpupumilit at gustong bumawi dahil nga sa kanilang pagkatalo, ay buhay na nga nito ang nakataya. Dahil doon ay kinailangan na nila ang serbisyo ni Berto, na ang naging kapalit ay ang kotse naman ni Bea. Kaya lang ay nagpatuloy pa rin ang kamalasan ng dalawa at ang hinahangad sana ni Danny na makabawi, ay hindi na nga nangyari. Dahil sa pagkakasangla ng kotse ni Bea, at kung anong idadahilan niya kung sakaling magtatanong ang istrikto niyang tiyahin, ay sumama na lang muna siya sa lugar ni Danny kaya sa unang pagkakataon, makikita at matutuklasan niyang kung anong klaseng lugar ang kinabibilangan nitong si Danny. Sa bahay ni Solomon na sila tumuloy upang makahingi ng tulong o makahiram na rin ng pera kaso gipit din ito tulad nila at ipinaalam pa na kapag hindi raw nila matubos ang kotse sa loob ng isang linggo, ay siguradong ibebenta raw ito nila Berto at ni Bembol Kalbo. Dahil doon, nagsinungaling na lamang si Bea na binangga ang kanyang kotse upang makahingi ng pera para sa pagpapaayos nito. Hindi nga rin nakatanggi ang matalik niyang kaibigan ng pakiusapan niyang pahiramin muna siya nito para sa pantubos sa kanyang sasakyan. Si Danny naman ay dumidiskarte rin matulungan lamang niya si Bea kahit anong kapalit. Tinatanggap niya pahiramin lamang siya kaya heto ngayon, pinag-igib tuloy siya ng tubig.
Habang tinutubos na ni Bea kay Berto ang kanyang sasakyan, nagkaroon ng isang problema dahil ba naman sa laki ng interest na ipinatong ni Berto, dahilan upang kulang pa ang pera ni Bea na mabuti na lamang at dumating itong si Bembol Kalbo at hinayaan na lamang nito ang hindi pinagkaintindihan ng dalawa. Palihim tuloy na napabungisngis si Berto sa inastang iyon ng kanyang amo at batid na nito ang rason, at iyon ay siguradong nagkainteresado ito kay Bea, na may pahalik-halik pa ito sa kamay, na talaga naman. Pagkaiwan sa kanila ni Bea, dito na tuluyang inamin ni Kalbo ang paghanga niya sa taglay na ganda ni Bea, ngunit ayon naman kay Berto na parang may halong pangiinsulto, ay ganito.
Naunahan na kayo ng bata niyo, bossing.
Ilang araw naman na hindi na nagpakita pa si Bea kay Danny. Halatang tila lumilipad ang isipan niya at siguradong pinag-iisipan niyang mabuti kung magpapatuloy pa ba sila ni Danny, o kung ipagpapatuloy pa rin ba nila ang namamagitan sa kanilang dalawa. Ganoon sana kaso makikita na natin siyang naruroon na sa lugar ni Danny, pagkatapos ay naghiyawan na ang mga tao dahil ganito na ang mga sumunod na pangyayari. Pero hindi lang ganito, may matindi pang mangyayari na kahit dagondong ng train ay hindi maaari na sa kanila'y makapagpatigil, sa sobra nilang gigil. Hanggang isang araw, tuluyan na ngang nakahalata itong si Bembol Kalbo sa pagliit na ng kita ng mga negosyo niya at dito ay mapag-aalaman niyang nang dahil na pala sa kagagawan ni Danny. Kaya isang araw, wala na tuloy kamalay-malay itong si Danny na may nabuo na palang pinaplano sa kanya ng kanyang amo. Hanggang sa dumating na nga ang araw na iyon, na wala na siyang nagawa pa dahil sa dami ng mga tauhan ni Bembol. Mabuti na lamang at may naparaang dalawang pulis dahilan upang makaligtas siya sa kamay ng mga kaaway, kaya heto ngayon siya at nagtatago na, sa tulong na rin ng mga kakilala at malapit sa kanya. Kinakabahan na rin itong si Solomon sa ano pang susunod na gagawin ng kanilang amo, at tinitiyak nitong hinding-hindi nila titigilan si Danny. Dahil nga sa hindi naman nila kayang banggain ang grupo nila Bembol Kalbo, dito na nila maisipang humingi na ng tulong sa dating may hawak sa kanila noon, na kung hindi lang dahil kay Kalbo na siyang umagaw sa mga teritoryo nito noon, ay baka hanggang ngayon sana ay ito pa rin ang kanilang amo. Tanda kung ito'y kanilang tawagin at makikita na nga nating pinuntahan na ito nila Bea at Danny. Matiwasay naman silang sinalubong at tinanggap ni Tanda lalo na ang mga tauhan nito at dahil kilalang kilala na siya ni Tanda, batid na tuloy nitong naaagrabyado na siya sa pamumuno ni Bembol Kalbo na siyang dahilan upang mapagawi siya sa kanila.
Hindi naman ipinagkait ni Tanda ang hinihingi niyang tulong kung kaya't ang kanilang paglusob ay isa sa katuparan na nila kinabukasan, na kahit anong pagmamakaawa ni Bea na gustong sumama ay hindi niya kailanman pinayagan dahil sa mapanganib, at ayaw niyang may mangyaring masama sa kanya. Hindi na nagpumilit pa si Bea kaya isang pabaon na lamang ang sumunod na mga nangyari, na mapapanood mo lang ng buo, sa full movie. Yun nga lang dahil habang nagaganap ang genggengan na talaga naman, may hindi na pala magandang mangyayari dito kay Solomon dahil ipinautos na pala ni Bembol sa mga tauhan nito, ang huling kapalaran niya. Hindi naman ito nakaiwas sa kaalaman ni Danny at dahil sa nangyari, nanggagalaiti na tuloy ito sa galit dahil pinagkakakitaan na kasi ng mga tao ang labi ng kaibigan. Sumunod na ginawa nila ay nilusob at pinasok nila ang lahat ng mga teritoryo ni Bembol at kinuha lahat ang mga pera habang sinasabihan ang mga tao na itigil na nila ang kanilang mga kalokohan. Pero yun nga lang dahil habang abala sila sa pagwasak sa mga negosyo ni Bembol, nagkakaengkwentro na pala doon kila Tanda dahil sa paglusob rin nila Bembol at sa kasamaang palad, ay nakuha at nadakip nila si Bea. Kaya dito na mararamdaman ni Bea ang bagsik ng paghihiganti ni Bembol para sa kanyang kasintahan. Pero dahil sa kagustuhang matikman rin ang perlas ng silanganan,
Pero kung meron kang ipapalit sa kanyang buhay, nakahanda kang magsakripisyo para sa kanya.
pambihirang kalbo dahil makakaisip ng isang kondisyon upang tigilan na nila si Danny, at iyon ay kung papayagan o tatanggapin ito ni Bea.
Ano bang gusto mo sa akin?
Mapag-uusapan naman natin.
Kaso bigla na lamang dumilim ang eksena at hindi na pinakita pa o ipinaalam kung nagtagumpay nga ba si Bembol Kalbo sa kanyang malatotoy bibong pag-indek ng todo. Samantala, hawak naman ng grupo nila Danny itong si Berto na sa pagkakataong ito matapos nilang pakantahin, ay dito na rin nila tatapusin ang papel nito sa pelikulang ito. Agad namang kumilos sina Danny upang mailigtas at bawiin na si Bea sa kamay ni Bembol, ngunit ito'y hindi naging madali dahil na rin sa lakas ng puwersa nila na hahantong sa madugong labanan. Pagkat ang mga ekstra sa pelikula ay tanging mga ekstra lamang kung kaya't sa huli ay tanging itong sina Bembol at Danny na lamang ang natira, na kalaunay magpapambuno sa isa't isa gamit ang talas ng isipan, husay sa pakikipaglaban, at lakas ng loob sa walang atrasan na sa bandang huli, ay kapwa ng hindi na nakaligtas pa. Wala nang nagawa pa sina Bea kundi pagmasdan na lamang si Danny sa kanyang kabiguan, at tanggapin na lamang ang katotohanan.
Sa pagkawala ni Danny, ang lahat ng mga masasayang alaala nila ni Bea ay mananatili sa puso ng dalaga, at hinding-hindi nito kailanman makakalimutan. Sa nalalapit na pagbabalik ni Bea sa Amerika, baon-baon niya ang mga pangarap, at ang mga natutunan niya mula kay Danny. Kaya kung nagustuhan ninyo mga kayoso ang mga ganitong video, ay paki-subscribe na lamang ang channel kong ito, mag-like, at mag-iwan ka na rin ng comment na aking sasagutin kung kayo man ay may mga katanungan. Maraming salamat mga kayoso, hanggang sa muli ang inyong lingkod, Mister Yoso Recap.